Boss! Boss, sa radyo po sa inyo yun? Oo, oh, eh. Yan po yun, oh, nahaharap po ako dyan eh.
Yan sa R T O.
Opo, sa may gilid po, sinabayan po ako. Yung motor ko po, sir, kulay dilaw po na hindi na po nahaharurot yun. Tapos yung kasama niya po, nakaputi po na P C X na walang plate number, naka-jacket na itim.
Punta namin kayo, sir, kung saan nangyari ito.
Ikaw, sabi mo muna tol.
Tol, huwag mo iwan ha, saglit.
Oh, sige.
Ah, ano ako dito, yung tutukan ako ng baril. Dalawa sila magkaangkas sa P C X.
Ano lang. Ano na nakuha doon sa mga I D?
I D ko. Opo. Pera ako na. Ano, hindi nyo na malalayo yung motor ko. Kasi ano lang, ano na pag sumubo ko parang, parang,
Oo. Ang service talaga.
hindi, bigla, inaano ko yung bag ko, yung mga I D ko nandun. Sabi ko, boss, kunin ko lang yung mga I D ko ako.
Hindi na ta hindi na magbibigay yun. <laughs>
Ano ko pa lang sa kanila, pagpunta ko pa lang sa kanila, parang na ano na ako. Inaantay ako mag-
Oo. Kakadaan ko lang dun eh.
Malapit sa akin. Boss, pabalik na. Siya ka na, boss, ha?
Sige, okay lang. Pasig lang, Pasig.
Boss! Boss, naradyo po sa inyo yun?
Oh, eh.
Diyan po yun, oh, naharang po ako dyan eh.
Diyan sa R T O.
Opo, sa may gilid po, sinabayan po ako. Yung motor ko po, sir, kulay dilaw po na hindi na po naharurot yun. Tapos yung kasama niya po, nakaputi po na P C X na walang plate number, naka-jacket na itim.
Punta namin kayo, sir, kung saan nangyari. Ito po, ito po.
Taga rito lang yun. Saan ba banda yung Paps? Saan pa banda? Diretso pa?
Oo, dito sa may gilid.
Ang ano yung mga iskinita yan? Dito ka nakuha?
Diyan, diyan.
Diyan nakuha?
Oo, dito, pagkapit ko dyan, oh. Pag pagligo ko pa lang dito, sila galing dito.
Oo. Nasaan na yung mga pulis?
Galing, galing ako dito, eh. Tapos kumaliwa ako.
Tapos saan sila dumiretso?
Bumalik silang pa ganun.
Ah, bumalik.
Nandun sa bandang taas. Sige, boss.
Inilayo na yun. Kung hindi dito.
Kaya, hindi ko alam ba't pinapapunta pa rin.
Dapat lahat ng lusutan, mga checkpoint nila. Dito?
Ito ko na, ito ko na sa amin.
Dito. Sige, kausapin muna, tol.
Tulong mo iwan ha, saglit lang.
Oh, sige, sige.
Dito po, so.
Dito kayo, dito kayo, ano.
Dito po, dito po mismo. Kasi pag, pagkaliko ko pa lang po doon,
Grabe, delikado talaga pagka...
dito po, nung lumiko po pabalik.
Pabalik.
Opo, pabalik po. Kaya gumanon po sa phone, tapos tumakbo na po ako agad eh.
Pag, pag, pag ano, hindi nyo, hindi nyo alam kung saan o
Hinabol ko po eh. Opo, bumalik po pa ganun. Ayun po, hindi ko na nakita.
dapat sabi, ikaw.
Wala pong plaka yung ano, yung motor eh. Yung, pla yung plaka ko lang po meron eh.
Ayun na, na ano na.
Ay, sir.
Ah, ano ako dito, yung tutukan ako ng baril. Dalawa sila magkaangkas sa P C X.
Yo, P C X.
Oo, maputi.
Wala, wala, walang number?
Kulay puti, P C X o kulay puti.
Oo, oo.
Ay, yung nakaraan ng nang-hold up dito. Ay, yung nakaraan ng hold up dito.
Wala, walang, walang plate number?
Walang plate number, naka-jacket na ito, tapos kasama niya, maliit lang.
Control, patrol.
Pero feeling ko peke yung...
Sir, gumagana ba itong C C T V?
Ano oras na, Paps? Ano po? Ano po ano po?
two oh eight. Alangan.
Siguro mga ano yun, mga one forty-five, mga ganun. one fifty, mga ganun.
Madalas pala dito. Iwas muna Mandaluyong.
Oo. Madalas na pala, butak na. Hindi naman naman nadalang mga
Gumagana ba itong C C T V? Oh, gumagana.
Boss, sino kaya may access dyan?
Wala, hindi na yan.
Opo.
Tapos, saan ka hinarang?
Di, hindi ako inarang, ano yun, pinabayan po nila ako, tapos tinutukan ako ng baril. Kasi nga,
Saan ka banda tinutukan ng Diyan.
dito, parang feeling ko dito yun eh.
Diyan.
Kasi, nung nakita, yung kinakausap na nila ako, binilisan ko yung takbo kasi alam ko na eh. Sabi ko pa, ang ano, baka kung ano to ah. Tapos nung pagka, ano, yung nakita na yung nauuna na ako, tabi mo yan, tabi mo yan, puputok na kita. Hindi, napat, napatigil na ako dito. Bakit ano ba yun? Sabi ko ganun, bakit ano po ba yun? Sabi, baba dyan, baba, asan gamit mo? Kinuha agad yung bag ko, si motor. Sila, umikot sila pa ganun, pabalik, tapos tumakbo ko, nangharang ako ng motor.
So.
Hindi, hindi siya, yung isa pa, yung may, may nakabook kasi na ano eh, na move it eh.
Hmm.
Eto si kuya, nakita lang din namin yan doon. Eh, yung motor ko, hindi naman nila maharurot yun.
Hindi ka ba sa gitna huminto?
Hindi, dito sa gilid, tapos pinata... Tinabi ko kasi ginilid ko eh, kasi nga dapat tatakasan ko sila eh. Tapos kinorner nila akong ganun eh.
Nandito ka nung gumilid ka, saka ka kumaliwa.
Hindi, dito, dito na ako, dito, tsaka na ako dito, napunta dito sa gilid eh.
Sa atin nga. Itaas nga. Hindi siya tinutukan sa itaas. Eh. Galing siya ng kaliwa, ng kanan.